Kilala nyo ba yan? Ayan, oh. O nakita nyo ba yung post na to? Ayan. Or baka isa kayo sa napadala na mensahe nito. Ayan, oh, kilala nyo ba yung tao na yan? Ayan, tingnan mabuti. Kilala nyo maigi kung sino yan. Nakalagay kasi dyan, basahin ko ah. Wanted, large scale, estafa. If you know the whereabout of this person, please send me a message. Reward one hundred K. Sa sino man makakapag-report ng exact location nito. May one hundred K daw makapagturo sa taong ito. Ayan, oh. <laughs> Kilala niyo kung sino yan? Parang ako yata yan, ano? Ituro ko yung sarili ko. Baka magkaroon ako ng one hundred K, no? Ituturo ko yung sarili ko. Dalhin ko yung sarili ko sa kanya. Ayan, no, nakaka-post ako. At bukod dyan, meron pang nagpapadala ng mensahe gamit nga yung kapangalan na ano, Capinpin Brothers, ayan, no? Ang nakalagay naman dyan, oh, di ba? Kilala yung tao na yan. Ako rin yan, eh. Ang nakalagay dyan ay, paki-message po si Marlon Fuentes. Private staff ko po siya ng B D O Transfer Up to GCash. Siya na po ang pag-aasikaso sa inyo para sa i-process. Pindutin natin ang link na ito. Pinapa-open yung link. Siyempre, pag inopen mo yung link na yan at pag naniwala ka talagang uh, legit yan at ako yan, kung di mo kilala, malamang mapindot mo yan, akala mo nga talaga ay uh, legit. So pag napindot mo yan, hulog ka sa patibong. Guys, meron na akong gustong uh, ipaliwanag sa inyo, milinawin sa inyo, may lang gustong ibalita sa inyo. Pang-alarma na rin po. Kasi uh, hindi ko alam na meron palang sa akin na may reward pala na makapagturo sa akin na naroroonan ko ay makakatanggap ng one hundred thousand. Hindi ko alam kung baka isa sa inyo naka, nakita to, yung post na to, or napadala ng mensahe na to. Naggaan sa isang tao na ay lumaban ng patas, isang tao na parang ang goal sa buhay ay manglamang sa kapwa, manira ng tao. Kasi hindi ko lang alam na meron palang ganong uh, kumakalat na post na kesyo ako ay uh, may kasong estafa, na parang meron ako nilokong tao. Sinasabi niya ron sa post niya na kung sino makakapagturo nung, nung uh, kinaroroonan ko, uh, i-message siya at uh, tawag doon, may parang one hundred thousand nakapatong sa akin sa ulo ko. Parang or, or makakatanggap ka ng reward na one hundred thousand kung sino makakapagturo sa akin. So hindi ako aware sa ganun. Nagpapasalamat ako sa mga tao na nagmamalasakit sa akin, sa mga tao sumusubay, sumusubaybay sa akin, at sa mga tao talagang kilala ko. Marami nang message sa akin, nag-forward sa akin yung post na yon, parang group page na doon, doon siya nakapost siya ron. Ayan o, ayan yung ano yung, yung post niya sa group page siya eh. Group page siya nakapost. Tapos meron ito pa. Ayan pa, isa pa. Ayan, no. Sa group page siya nakapost. Ayan. Di ko alam kung, kung, ano, kung ilang page na nag-post ng ganon. Pero isang tao lang gumagawa. Ito yung gumagawa. Jenny Bandillo. Hindi ko siya kilala, hindi ko siya kilala kung bakit ginagawa sa akin yung ganon. Na nakalagay doon na ay uh, wanted large scale estafa. If you know the whereabout of this person, please send me a message. Reward one hundred K. So sino man makapag-report ng exact location nito. Ayan, ayan, nakalagay yun.
Picture ko, tsaka yung uh, pangalan ko ang ginagamit niya. Sa totoo lang, wala po ako nilokong tao, wala po akong inagabyadong tao, wala po akong inutangan tao para magkaroon ng kasong estafa. Hindi po ako yun, hindi ko po magagawa yung ganon. Hindi ko po magagawa manloko ng tao. Yung para manloko ako ng mga tao nang dahil sa pera, hindi ko magagawa yun kasi alam ko kung gaano kahirap kitain ng pera. Alam ko kung gaano kahirap kitain yan. Tapos manloloko ng tao. Hindi ko kayang gawin yun sa tao na manloko. Itong Jenny Bandillo na to, hindi ko alam kung anong plano niya sa buhay, kung ano ba yung mga pinagagawa sa buhay niya. Hindi ko alam kung saan ba siya kumakapit, hindi ko alam kung saan ba siya nananalangin, bakit nagagawa niya yung ganon, kung saan ba siya humingi ng tawad, dahil nagagawa niya ganun, manira ng tao. Pero tingin ko itong account na to, Jenny Bandillo na to, mukhang fake account lang din siya eh. Mukhang hindi siya talaga ano, uh, legit na account. Tapos ito yung gumawa siya ng account, ito, yan, hindi po akin yan, hindi po akin. Gawa rin siguro niya yan. Yung, yung iba naman, mini-message naman sila. Ayan oh, nag-message. Ang gamit pang account dito pang message ay Capinpin Brothers. Yung pag ginagamit, malamang na hindi rin to alam ng, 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 ng Sir J B, ng Capinpin Brothers. May gumagamit din ng account nila na ginagamit sa kalokohan. Ayan oh. Na sinasabi rito ay ano ko, uh, parang empleyado nila ako, private staff ako na parang yung sa mga bank account naman, may papa-open sila sa inyong link. So pag, yun, pag click nyo yung link na yon, yun na yung pinakanilang uh, patibong. Gusto kong linawin sa inyo na ang talagang account ko po ay merong uh, blue check. Kahit yung personal account ko, yung Marlon Fuentes, meron din po siyang blue check. So kung may makakita kami, may, may message sa inyo na ang gamit ay yung uh, picture ko o yung pangalan ko, pag wala pong blue, blue check, hindi po ako yun. Hindi ko alam kung bakit nagagawa sa akin ng mga tao na to. Yung mga ganong bagay, sinisiraan ako o ginagamit yung pangalan ko. Hindi ko alam. Hindi naman ako mayaman. <laughs> Hindi na ako gaya ng ibang vlogger talagang uh, marami silang yaman. Ako hindi eh. Hindi ko alam bakit ako ginagamit nila, kung ba't ako yung uh, gusto nila sirain. Lumalaban lang naman ako ng parehas. Nakakalungkot lang isipin na may mga tao kayang gumawa ng ganun. May mga tao na kayang sumira ng ibang tao para sa sarili nilang interes. Na hindi pa sila natakot sa karma. Lahat naman na ginagawa natin may kabayaran eh. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Pero dati yung panahon na maisip mo yung ginawa mo eh. Kung ano yung ginagawa mo, yun babalik sa'yo. Kung gumagawa ka kabutihan sa kapwa mo, malamang mabuti babalik sa'yo. Pero kung gumagawa ka ng kasamaan at panglalamang sa kapwa, alam mo na rin maging kabayaran nun. So kaya nagpapasalamat ako doon sa mga taong naniniwala sa akin talaga na hindi ko kayang gawin yon. Kaya, kaya po yun, uh, mag-ingat po kayo kung sakali po mayroong mag-message sa inyo na gamit ang pangalan ko, nanghihingi, hindi po ako yun. Hindi ko po kayang gawin na manloko ng kapwa, manlamang sa kapwa, maargabyado. Yung pinapakalat nilang post na yon na may kaso akong estafa at sa makapagturo ay meron silang uh, one hundred K na reward. So kung talaga nanonood sila ng mga vlog ko, hindi nyo na kailangan itanong kung saan akong lugar pupuntahan. Sinasabi ko naman kung saan lugar ako, kung taga saan ako. Siyempre, pag halimbawa na ikaw hindi mo ako kilala, reply ka sa kanya, malamang yung meron yung ipapa-open sa inyo na link. At pag inopen mo yung link na yon, yun na yun. Kumbaga hulog ka sa kanilang patibong. Parang pain nila yon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo uh, sa mga taong mapagsamantala. Hindi natin alam kung sino-sino sila. Hindi ko alam kung bakit ako target nila eh. Hindi naman ako ganun kalakas para puntirehin nila. Si God nang bahala sa kanila sa mga taong gumagawa ng ganun. Sa mga makapod nito, napakashare na rin din po para sa awareness rin po ng iba, para malaman nila. Kasi si mga syempre yung mga, yung mga, yung mga taong hindi ako kilala, malamang maniwala sila. Baka iba magka-interest din doon sa sinasabi na one hundred K na, na reward daw para sa akin. So hindi ko alam yun, wala akong kinalaman doon. Huwag po kayo maniniwala doon. Ah, hindi po to yun. Hindi, hindi ko po kayang gawin talaga yung mga uh, Mga agrabyado ng tao, mga lamang sa kapwa. So muli namin sa inyo na hindi po talaga ako yun. Isa po siyang fake news. Ang masabi sa iyo, uh, kung sino ka mang humahawak ng account ni Jenny Bandillo, isipin mo yung ginagawa mo. Hindi ko alam kung anong, anong atraso ko sa iyo. Maraming bagay na pwede kang gumawa na pwede kang ano, pwede kang uh, makilala, pwede kang uh, umangat, sumikat sa magandang paraan. Mas maganda kasi yung makilala ka sa magandang paraan kaysa sa pangit na diskarte. Kasi pag yung nakilala ka sa pangit na diskarte, hanggang sa pagtanda mo, hanggang sa kaapu-apuhan mo, dadalhin nila yan. Pero kung maganda ginawa mo, nakilala ka sa magandang paraan, ang magbe-benefit siya kahit wala ka na, yung mga maiiwan mo, maganda yung magiging kwento mo. Kaya ikaw, kung sino ka gumagawa ng uh, mga ganyang bagay na paninira sa, kap sa kapwa mo, alam mo naman kung ano yung ginagawa mo, alam mo kung tama or mali. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyo. Gamitin na nating inspirasyon yung mga taong uh, gusto tayong hilahin pababa. Gamitin natin silang parang uh, doon tayo maging, maging malakas, momotivate na magpursige sa ating mga ginagawa. Dahil tatandaan ay yung mga gumagawa ng masama, lahat ng ginagawa nila ay may kabayaran. Kaya ingat po kayo lahat palagi. God bless and uh, maging mapanuri po tayo.